Papasinayaan mamayang hapon ng isang rice processing system sa Ilocos Norte na makatutulong na mapaangat ang produksyon ng bigas sa bansa. Si Bien Manalo sa report live. Bien?
Dayan, pagtiyak sa food security sa bansa, iyan ang isa sa mga pangunahing prioridad sa pagpapasinaya ng rice processing system ngayong araw dito sa Piddig, Ilocos Norte. Tampok sa bagong rice processing system ang iba't ibang pasilidad at mga makabagong makinarya na lubos na makatutulong at magbibigay ginhawa sa mga farmer sa kanilang pag-aani. Layo ng programa na mapaangat ang ani o produksyon ng bigas sa bansa, maiangat ang kita ng mga magsasaka at mapababa ang presyo ng bigas sa bansa. Alinsunod din ito sa adhikain ng Marcos Junior Administration na masiguro na may sapat na food supply para sa ating mga kababayan, lalo't higit sakaling magkaroon ng krisis tulad ng pandemya. Bukod sa makabagong makinaryang handog din ng gobyerno ang libreng seedlings at fertilizers. Kaagapay ng pamahalaan sa programa ang mga ahensya nito. Bukod sa mga makabagong makinarya at teknolohiya, bibigyan din sila ng makabagong kaalaman at kasanayan para sa mas mabilis at mabisang proseso at produksyon. Dayan, iyan at marami pang tulong ang tiyak na ipamamahagi ng pamahalaan para sa ating mga magigiting na magsasaka dito sa Ilocos Norte. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.